Hello, hello mga kachamba, mga kachamba. At dahil walang pasok ngayon, dumayo kami ng aking inakay doon sa ating kaibigan sa kanyang pares kay Boss Eli, ang Enjoy Pares, mga kachamba, sa Santa Cruz, Laguna, malapit sa Rusi Motor, malapit din sa SSS Santa Cruz, Laguna. At ayan nga po mga kachamba, dahil tanghali na kami pumunta, mga alas 9 na. Ang naabutan na lang namin dyan is yung Bagnet Pares. Tuwang-tuwa na naman ang aking inakay at nakapagpares na naman. Ayan, minikos-mikos na nga dyan mga kachamba. At kami bibili ng electric pan at ng aming electric pan ay sumuko na. Kaya dumaan muna kami dyan. Kaya naabutan namin ang Bagnet Pares, wala nang overload pares mga kachamba. Talaga sulit na sulit dito kay Boss Eli ang kanilang parisan na dinadayo at dinudumog na swak sa lasa at swak sa budget, presyong pangmasa ang Enjoy Pares. Shoutout nga pala sa anak ng ating kaibigan, nagpa-shoutout si Joy Katipunan, ang anak ni Boss Eli. Maraming maraming salamat sa inyong malasa at masarap na pares. At ayan mga kachamba, nakatatlong extra rice nga kami dyan mga kachamba ng aking inakay. Ayan, sulit na sulit talaga. Talagang lasang babalik-balikan ang kanilang parisan. Hindi ka lugi sa iyong ibabayad. Talaga ano pa ang inyong gagawin? Dumayo na kayo, tikman ang kanilang sumisikat na parisan sa Santa Cruz, Laguna.
DJ, ano masabi mo sa Bagnet Pares ni Kuya Eli mo? Lasang ano, babalik-balikan ba?
Ayan ang ating kaibigan na interview natin dyan mga kachamba. Talaga naman eh, ngayon, malaki ng kita.
Ayan mga kachamba, na-interview natin ang ating kaibigan si Boss Eli. Kasama natin sa Yakult dati. Ay nag-focus na siya ngayon. Ayun, oh. Dati, 2 kilo bagnet at chicharon, 6 na kilo laman. Ngayon, 30 kilos sa 6 to 9 AM, ilang oras lang ang nauubos niya. Dalawa na ang cart niya. Kaya masasabi natin is tiyaga lang, hanggat nabubuhay may pag-asa. Yan ang ating kaibigan.